Magluluto muna tayo ng almusal. Kagigising ko lang oh. At ako'y magluluto ng almusal namin. Itlog at saka plantain ang almusal namin. Ang aking lulutuin. Yan. Luto. Uy, sorry. Luto. No? Luto tayo ng pritong plantain. Wala tayong mantika. Ay, meron. Okay. Ayan. Ito ng tapos sa pritong itlog. Ayan. Okay na yun. Morning, asawa ko. Prito ako ng plantain at saka itlog. Almusal. Ayan. Magbati tayo nitong bati. Lagyan natin ng asin. Ayan, bati. Pwede natin. Gising na yata yung mga apo mo.
Mamalengke na tayo alas 9.
Ha?
Mamalengke tayo alas 9.
Mamalengke?
Oo.
Mamaya. Malengke tayo mamaya. Maaga pa naman. Kasama natin yung mga bata.
Saka mamalengke, kasama mamalengke ang mga bata.
Ha?
Ito mabibilis.
Hindi na.
Ano, Ano?
May maaraw eh. Timbang siya. <laughs> Hindi raw nababa. Hindi raw nababa yung timbang. Paano? Yan na. Piniprito ko na po itong chicken ham. Ayan. Kapag may pandesal sa umaga, kaso wala naman. Meron kami kon dito, yung loaf bread.
Sa atin, paggising mo sa umaga, mag-abang ka lang ng nagtitinda. Marami nagtitinda sa atin ng pandesal pag umaga eh. Pandesal sa atin. Kahit sa anong tinapay, dito mga tinapay dito, matatabang. Walang lasa. Kaya tayo ng tubig. Ay. Natalsik. Sunod ko naman na itong kwan. Itlog. Yan. Dito sa amin, dito sa UK, may kwento lang. Dito pag hindi ka nagluto, magugutom ka dahil wala kang kakainin. Pag kumain ka naman sa labas, ubos ang pera mo dahil napakamahal ng bilihin dito. So, mas maganda yung nagluluto. Tsaka dito walang big issue yung, oh, ba't yung lalaki ang nagluluto? Hindi. Para sa akin kasi kwan, tulungan lang sa bahay, gawaing bahay. Yan. Pag si Mrs. ang duty, yan, luluto. Ako nagluluto. Pero mostly ako naman ang nagluluto kasi nga pagod na si Mrs. So, ako talaga nagluluto rito sa bahay. Yan. Tapos, kuwan na ako. Luluto na ako. Kasi pasok ko naman alas 9 eh. 9 a.m. to 5 a.m. Pagdating ko naman sa hapon, yun, luto. Para naman sa kinabukasan. Okay. Luto na to. Tayo nito. Yan. Luto na itong itlog. Dito ko na rin lang ilagay yung, dito ko na lang iprito yung kwan, saging.
Yan. Yan. Tingnan natin. Ito, sunog na. Hindi pa. Ito natin. Sabi, wala akong magagawa eh. No choice. Kailangan mo bumili <laughs> para may makain. Itong, ano to, plantain. Panto, yung tatlong piraso na yon. Kung i-convert mo sa peso, kasi 250. So, pumapatak siya ng 50p isang piraso. So, sa 35, ano, sa conversion ngayon, tatlo, 250, 150, almost 200 pesos yung tatlo. O, ganun kamahal yung bilihin dito. Ang tatlong plantain lang yun. Samantalang sa atin, ang saba, mas masarap pa yun, yung saba. Mahal, no? Almost 200 pesos yung tatlo. Pero okay lang kasi, kuwan lang naman eh, pounds din naman ang ginagastos dito eh. Pero kung sa <laughs> i-convert mo sa peso, kaya dito pagka namimili ako, hindi ko kino-convert sa peso. Gusto kong bumili ng tilapia, siguro noon medyo kuwan pa, medyo mura-mura pa. Back to 20 years ago <laughs> pa yun. Ang isang tilapia noon eh, kuwan na, nasa, yung isang plastic bag, eh nasa mga 5 pounds. Ang laman nun nasa mga 8 piraso na mga gaganito, siguro mga tatlo ang mangilo. So nakakabili pa. Eh ngayon, ang anim na piraso na tilapia dito, siguro mga isang kilo't kalahati. 11 pounds ang isang bag. So, magkano yun? Sa 74 ang palitan. Di almost 800, mga nasa 800 di siguro, 900 ang yung isang bag na yun na anim ang piraso. Mahal, no? Ito na. Ng okra.
Ang talong, medyo mura-mura ang talong. Parang ang talong ay kuwan, nasa 6 pounds to 7 pounds ang kilo. Ampalaya, mahal. Ampalaya, nasa 10 pounds ang kilo. Galing sa India. 10 pounds ang kilo ng ampalaya. So, pumapatak siya ng mga 700 plus per kilo. At yung okra, yeah, 7 pounds din ang kilo. Kaya, mahal. Sabi nga nila, walang kasing sarap ang mabuhay, ang mamuhay sa Pilipinas. Masipag ka lang. Ang nagugutom lang sa atin yung mga tamad eh. Diba? Pero kung masipag ka, lalo kung nasa tabing lake ako, ay hindi na ako mamumroblema sa uulamin ko. Araw-araw na baka mamantina lang ako. Para libre ulam na ako. Tapos meron akong isang lote na pagtatamnan ng mga gulay-gulay. Para hindi na rin ako bibili. Oh, alaga ka ng pa isa-isang mga ilang-ilang manok, di ba? Yan po, nakaluto na. Mag-aalmusal na ho kami. Aba, gising na pala yung mga apoy-poy. Oh, kiss mo na, kiss mo na.
Say hi.
Ah, say hello. Say hello, hello, hello.
Dami ng view ah.
Almusal na tayo.
Ay, isa pa.
Aba, kukunin na. Aba, hindi pa tayo nag-aalmusal.
Ay, isa pa.
Ayan.
Ano isa?
Almusal na po kami. Nakaluto na kami. O, kain na kayo. Kain na tayo. Ayan pa isa.
Hi!
Ayan. Yan. Ito po ang aking apo. Kambal po ito, kambal. <laughs> Ito po ang kambal. Kambal namin to, kambal. Kambal, yan. Yan ang isa.
Apata, apati, apata, apati.
Ito po si Luca. Ito si Luca. Yan. Hello po. Yung isa naman, yung isa naman.
Mali, hindi sila.
Si Luca to.
Hindi.
Ha?
Si Rafael yan.
Ah, <laughs> si Rafael ba to? <laughs> Si Rafael po pala ito. Pati ako nagkakamali sa pagkawa nila. Akala ko si Kwan ito, si Rafael. Itong isa, say hello. Oh, ito po ang aking twin na kambal. Yan. Si Rafa and Luca. Hello! Hello po. Musta po kayo? Please support po ang vlog ng aking tatay. Tatay Lolo.
Grandad Vlog.
Grandad Vlog TV. Support niyo po.
Tara na.
Ta. Almusal na, almusal na. Oh.
Anak, halika, kain tayo. Ay, tayo sa kama. Tabi ko sa inyo ha, kasi tapos ka makakain tayo ha.
Tara, kain na tayo.
Itabi, Kung kami.
Yan po ang aming almusal. Yeah, egg, tsaka yan, chicken ham. At tsaka yung plantain na pinirito, tsaka yung bread. O, tapos, titimpla na lang ng kape. Yan. Titimpla na lang. Ano tayo? Timpla mo. Timpla mo ako ng kape.
Okay.
Timpla ng kape, timpla ng kape.
Ito muna na, ito muna.
Dito kami. Dito kami upo.
Oh, higa na muna. Ah, exercise pa. Exercise ang bibi.
Exercise.
Exercise ang bibi.
Mag-exercise na. Doon muna kayo doon. Lapag muna kayo doon sa sofa table.
Ano, iniwan ako.
Ay, wala mo nasa na peanut butter.
Ba't ako iniwan?
Ayan. Skip.
Meron ba yan? Ano, meron ba yan?
Peanut butter.
Meron ba yan? Ano naman?
Butter. Kanya-kanya na lang ho kami na kuha ng kwan.
Inumin.
Ako'y inumin, timpla. Pero ako'y magtutubig muna. Kayo.
Kape.
Bay, magtimpla na kayo.
Wait lang.
Timpla na kayo.
Uy, uy, uy.